Hey, what's up mga kaibigan? For today's video, welcome to my vlog. So, good morning everyone mga kaibigan. So, ngayon mga kaibigan ay babiyaya ako ngayon araw na ito mga kaibigan. So, ngayon mga kaibigan ay palabas na po ako ngayon mga kaibigan. Alright, samahan niyo ako sa aking vlog mga kaibigan. So, ayun. Ito. So mga kaibigan, uh, umaambon, pangit ang panahon, makulimlim. Ano, ano. So, ito ang aking tricycle. So, ayun mga kaibigan. Ah, umuulan mga kaibigan. Okay. Alright mga kaibigan, so nandito na ako sa aming terminal. So ito yung mga ano po, ah, uh, katoda ko mga kaibigan. So tuloy lang ang biyahe mga kaibigan. Mahaba ang pila namin mga kaibigan, no? Kaibigan.
Morning, good morning.
Good morning, tol.
Good morning to all.
And yo mga kaibigan, so ito ang pila namin mga kaibigan. Mahaba po. Ayan. Ang pila. Kaibigan, good morning.
Oy, good morning.
Ayan po. Haba ang aming pila mga kaibigan. So, ayan oh. Ayan. So kaibigan, uh, ito po yung aming ano. So hindi pa matraffic mga kaibigan. So maaga pa. Ayan po. Oh. Ayan po. So ito po ang bungad namin. Sali kong kaibigan. Kaibigan, good morning. Ha, so maaga pa yan. Kaya pa yan. So, ayan mga kaibigan. Alright mga kaibigan, may pasahero ako sa ate oh. So ngayon, libreng sakay ito mga kaibigan. Okay. Ayan mga kaibigan, traffic na po. Ayan. Traffic na mga kaibigan. Samahan ko rin. Alright mga kaibigan, so hapon na po. Ngayon po ay matraffic na. Ayan mga kaibigan.
So, tuloy lang ang biyahe mga kaibigan. Overtime tayo mga kaibigan. Okay? So ayun mga kaibigan, andito po ako sa terminal po kasi matumal lang ang biyahe namin mga kaibigan. So tuloy lang ang biyahe mga kaibigan. Overtime po mga kaibigan. So ito ang aking katoda. Kaibigan, kamusta?
Ah, ito, pogi pa rin.
Yo, gusto ko sa iyo. So ayan ang mga katoda ko mga kaibigan. Ayan. Kaibigan, kamusta? Ayan. Bagong membro namin na kaibigan, mga kaibigan, ha? So ayan po yung mga katoda ko mga kaibigan. Kaibigan, kamusta? Oh, overtime sa mga biyahe mga kaibigan. Mga katoda ko. Oh. Ayan. Ayan po. So, matraffic pa rin mga kaibigan. Ay. Mga kasamahan ko, katoda ko. So, ayun mga kaibigan, tuloy pa rin ang ating biyahe. Mga kaibigan, hanggang labas pa yung pila namin mga kaibigan, no? Dahil sobrang tumal mga kaibigan ng biyahe namin. Ayan, oh. Habang pila namin mga kaibigan. Ayan mga kaibigan yung terminal namin, no? Mahaba pang pila namin mga kaibigan. Ayan. Hanggang sa labas yung mga kaibigan. So, ito yung aking tricycle. Buwad na ako mga kaibigan. Ayan. Mahaba ang pila mga kaibigan. Tumal lang aming biyahe. Ayan mga kaibigan, matraffic pa rin, no? Ayan po, oh. Kabila pa mga kaibigan, matraffic pa. Ayan. Kahapon to mga kaibigan, matraffic. Ano? Traffic sa kabila mga kaibigan. Ayan. Baka aming haba pa ang pila mga kaibigan. So, tuloy pa rin ang aking biyahe mga kaibigan. Ayan. Bye. Mga kaibigan. Oo, okay naman. Sa biyahe Natin.
Oo naman, matumal.
<laughs> Kaya nga eh. So, tyaga lang mga kaibigan. Ganun talaga.
Oo, tyaga lang.
So, so, alright mga kaibigan. Pa rin ang aming hanap buhay. Ayun. Kaya mga kaibigan, oh. Aerox yan mga kaibigan, oh. Eh, kalso sa trailer. Ayan ang truck, oh. Ayan, oh. Ayan may-ari, oh. Dalawa. Ayan. Ayan po yung Aerox na motor mga kaibigan. Bago pa mga kaibigan, oh. So, ayun mga kaibigan, ito ang aking uh, last trip. So, may pasero po ako, si Madam. Ayan. So, ngayon mga kaibigan, ha. Traffic pa rin mga kaibigan. So, ayan, oh. Paikot ang traffic mga kaibigan, ha. Ayan. So, yun mga kaibigan, ay last trip ko na ito mga kaibigan. May pasero na ako mga kaibigan. Ayan, si Madam. Okay. Alright mga kaibigan, so karating ko lang mga kaibigan. So andito na ako sa parking area. So dito ako nakatira mga kaibigan. Doon po sa building niya mga kaibigan. So yung mga kaibigan ay papasok na ako mga kaibigan. Wala nang ganong tao mga kaibigan kasi gabi na. Ang oras na mga eleven na mga kaibigan. Hi. <laughs> Kahit bagay mga kaibigan. Alright, so ito ang aking unit mga kaibigan. Apo. Okay. Walang tao mga kaibigan. Ay, nako, Diyos ko po. So yung mga kaibigan, nandito lang aking content. So maraming salamat sa inyong suporta. And God bless to all mga kaibigan. Bye.